Hello guys, good morning. Good morning, good morning. So karong buntaga ang atong vlog kay naa ta diri karon sa nagrent og murag balay ba. Nagrent akong anak og balay kay diri giheld ang iyang birthday. So isa ni ka balay ang girentahan. Oh, kompleto ni siya, guys. Daghan ni matulugan diri. Og naa pa jud kubo-kubo dito. So wala na ko ka-vlog gabi kay daghan music. So mo CPR niya ta. So mao ni diri ang lugar, guys. Oh. Diri ni sa dapit sa may kuan. Pads, unsa gani ni diri banda, Pads?
Tanggawan.
Tanggawan?
Tanggawan kaning
Ah, uhaw. Ah. Ay. Part pa din ni diri sa Apopong? Ah. Apopong. Ah. Ano pa din ni siya sa Apopong di ay? Glamang. Glamang? Glamang diri or Glamang? Glamang diri?
Lamang. Pupong yapon ng lamang.
Ah. Ha?
Ito lamang.
Ah, diri day agi sa diversion road kini diri. So mao ni diri ang place. So, oh, tanawa. Naay mga puno, guys. Oh. Nindot kay bugnaw. So karon ra nako gipakita no. Akong mga kauban. So pakita ta mo diri sa kuan. Kubo-kubo. Naay tulog, naay matulugan po diri sa kubo-kubo. Mao to dito ang balay sa tag-iya. So diri ang kubo-kubo. Oh, naay matulugan diri oh. Ang ilang kubo-kubo. Aircon po na dira. So diri sa gawas pwede po siya matulugan. Ah, nindot siya. Sa unsay pangalan gani ni diri? Downs Place. So diri ang ilang kusina, guys. Okay. Kompleto diri gamit. Oh. Naa sila diri lutuan. Diri nagluto pod mi gabi diri. Dunay ref.
Murag kanang kuan ba, murag apartment gud siya, pero isa siya ka balay. So dunay lababo diring dapita. Kay syempre lain pod og kusina nga way lababo, <laughs> di ba? Lain pod. So dire dunay mga kabinet diha. Okay, sudlanan sa mga something ug anything. Diha dira naay mga baso diha, mga gamit pang kusina, no? Mga kitchen utensils na diha.